Kathryn Bernardo, ready na muling pumasok sa buhay may partner. Totoo ang mga kumakalat na balita. Kathden is real. Sinagot na nga ba si Alden Richard? Sa paglabas ng ikalawang pelikula ng Kathden, dumagando, dumadagundong ngayon ang social media. Ang daming kinikilig at nagbibigay ng samot-saring reaksyon. Ito ang pinakahinihintay ng lahat, ang muling pagsasama ng dalawa. Ito nga ang ilang reactions. Lumalabas ng kusa ang real feeling. Nararamdaman ng Kathden sa bawat isa kapag magkasama sila. Makikita mo sa performance nila on cam. It manifests naturally. Hindi na kami magtataka kung isang araw magkakatuluyan. Swak na swak, parehas mayaman. Humble at itong si Alden Richard, napakagwapo, disenteng lalaki. Sana siya na talaga ang habang buhay ni Kathryn Bernardo. Ayon nga sa isang komento, thank you so much sa part two ng pelikula nila. Ang daming kinikilig sa trailer. Hindi na makapaghintay, first mall show pa lang tinalo na agad ang KathNiel. Ito na ang panibagong yugto. More blessings pa, Kathryn. Totoo nga na kapag may nagsarang pinto, may panibagong bubukas. Ilan lang yan sa mga pahayag. Kathden, sana forever na.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.